Para makaligtas siya, tumalon at lumangoy sa rumaragasang baha ang isang ginang sa Cavite kahapon. Sa Rizal naman, paglilinis at pamimigay ng pagkain ang ginawang tulong ng mga residente sa kanilang kapwa. Saksi si Bernadette Reyes.
Hindi alintana ang baha para lang makatulong. Kahit mga hindi naman niya basura, pinagpupulot ni Grace para makatulong na mapabilis ang pagbaba ng tubig. Nandito kami ngayon sa Karangalan Drive sa Cainta kung saan sa looban ng village na ito ay umaabot na hanggang dibdib ang baha. Ayon sa mga residente rito, isa raw sa mga nakikita nilang dahilan sa pagbaha ay ang mga basurang bumabara sa mga kanal. Dito sa kinatatayuan ko ngayon, samot-sari ang mga basura. Nandyan ang mga plastic, mga bote at mga balot ng mga chichirya.
Sa mga kapitbahay ko, sa mga taga-Karangalan, kalugar ko. Sana naman, wag niyo naman po paano rin ang basura niyo po kasi ang basurang tinapon niyo, babalik din po sa inyo.
Sina Jasper at kanyang mga katrabaho naman namangka para magpakain ng libreng lugaw.
Napakalaking tulong po sa amin yan, lalo na't yung iba hindi makalabas.
Sa simpleng pagpapakain natin ng pampainit sa sikmura lang, eh, nakakatulong yun pampagana sa tao na hindi mawala ng pag-asa.
Abot tuhod ang baha sa kahabaan ng Felix Avenue sa tapat ng Village East. Tumirik ang motor ni Ariel kaya nilakad niya na lang ito para makapasok sa trabaho.
Ay kailangan mo magtrabaho talaga rin kasi siyempre bawas budget pagka umabsent. Tsaka yung kapalitan ko rin, maano rin siya, maabala rin siya.
Ayon sa lokal na pamahalaan, sinasalo ng Cainta ang tubig mula sa ibang mataas na bayan ng Rizal. Nakadagdag pa raw sa problema ang pag-apaw ng Wawa Dam.
Pag dumating na yung panahon na yung mataas na ulan galing sa mga bundok, eh bababa, wala naman sila ibang dadaanan kundi kami. Yung pump stations namin gumagana. We've already put 2 and we're coming up with another 3 before the year ends.
Sa Binangonan, pahirapan ang paglilikas sa mga nakatira malapit sa Laguna Lake. Buhat-buhat ng mga rescuer ang mga bata habang naglalakad sa tulay na gawa sa kawayan. Sa bahagi naman ng lawa sa bayan ng Tanay, natagpuan ng mga mangingisda ang ikalawang batang nalunod matapos umano silang maligo sa spillway sa bayan ng Morong. Unang natagpuan sa parehong lugar noong Lunes ang labi ng kanyang kaibigan at kapwa 10 taong gulang.
Nakilala na siya ng kanyang pamilya, positively identified na ng pamilya to na yun talaga yung kanilang anak na hinahanap.
Sa Bacoor, Cavite, naiyak na ibinahagi ni Emily kung paano siya nakaligtas sa flash flood kahapon. Sa sobrang bilis daw ng pagtaas ng tubig, ang anak lang niya ang nailikas ng rescuer.
Nasa trabaho ang asawa ko. Tapos, yung baha po tumaas na.
Sabi ko, sana ano po kami ng tulong. Kasi nga di na po ako makababa sa bahay ko. Wala na ako madaanan. Konti na lang po yung bahay ko. Ganun na, lagpas tao na po. Wala na po akong madaanan. Tumalon na lang po ako papuntang doon sa tubig. Lumangoy po ako kasi inuna ko po yung anak ko.
Sabi ni Lola Candelaria, 74 years old, alas 10 na umaga kahapon rumagasa ang baha sa kanilang bahay. Wala na raw siya kung hindi hinagisan ng lubid ng rescuer.
Inaanod yung kalahati ko, pero ako dyan, tuloy lang din. Basta ang sabi nila, kapit lang nanay ng mahigpit ka para hindi ka malunod o maanod. Hanggang ngayon po ako para ako, ano nga po.
Nananatili sila sa evacuation center sa Barangay Habay 1. Maraming barangay sa Bacoor ang mabilis bahain dahil maraming umaapaw na ilog na konektado sa Manila Bay. Pero kahapon lang daw naranasan ng maraming lugar na umabot ng lagpas tao ang baha. Mas matagal na rin daw ngayon kung humupa ang baha. Sa Noveleta, maraming parte ng National Road ang maghapong baha nang dahil din sa high tide. Sa Cavite Viejo Street sa Kawit, may mga loobang nasa lampas tao pa ang baha. Para sa GMA Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.